Sa India, hindi height ang basihan para makapasok sa militar. Sa halip, nagbabase sila sa paa. Kapag flat foot ka, hindi ka pasado. Ganito ang diskarte nila. Ilubog mo lang ang paa mo sa pulang tubig, tapos tatapak ka sa sahig. Kapag tuloy-tuloy ang bakas ng paa mo, ibig sabihin flat foot ka. Pero kung may espasyo sa gitna, normal ang paa mo. Ibig sabihin pasado ka. Pwede rin naman sa mas madaling paraan. Basain mo lang ang paa sa tubig tapos tapak sa tuyong semento at tingnan ang bakas. Kung ayaw mo ng tubig, pwede rin ang putik o alikabok, makikita mo rin doon ang distribution ng tapak ng paa mo. Ang normal na paa may natural na arko sa gitna at iyon ang nagsisilbing shock absorber. Siya ang sumasalo ng impact sa tuwing naglalakad o tumatakbo ka. Pero kapag flat foot ka, bagsak ang arko, kaya mas malakas ang effort na kailangan ng katawan mo kapag may mabibigat na training. Kaya sa militar, hindi tinatanggap ang flat foot dahil nahihirapan itong makipagsabayan sa matitinding pisikal na pagsasanay.